Gagamitin. Kapag hindi makatayo, meron tayo diyang anong ataol? Meron tayong stretcher o anything.
Stretcher.
Tandaan natin ha, don't ever do anything sa tao na hindi po natin basta-basta alam ang gagawin. Nandito kami to help you in the basic informations. Ito pa. May nasusugatan sa atin. No? Kamay. Kapag nasugatan sa kamay, huwag na huwag niyong hahawakan kapag dumudugo. Ito ang hilig natin. Kapag hinawakan natin yan, dumudugo yan, pumunta sa kamay natin yan, hindi ka na safe. Right? Yan ang gusto nating iwasan dito.
Blood transfusion.
Kapag dumudugo ang sugat niya at kaya niyang i-press, sabihin mo sa kanya, pre, malinis ba yung kamay mo? Tanggalin mo yung gloves mo, tanggalin mo yung gloves niya, tulungan mo. Ipapress mo sa kanya. Sa daliri, sa kamay, sa braso, o anything, just press. Kung meron siyang panyo o anything po, ipalagay nyo, i-press nyo. Saka nyo tulungan. Huwag nyong tutulungan na kayo ang magpe-press ng sugat. Kasi nakikita natin yan, kayo pa'y nagdadala, kayo pa'y nagpe-press. Tandaan nyo, yung katabi nyo, hindi nyo alam kung ano sakit niyan. Di ba? Kung may tulo laway yan, hindi kasama yon. Okay? Gusto lang natin, yung any biological hazard sa katawan niya o effect niya ay huwag mapunta sa inyo. Tumutulong tayo. Lagi niyo tatandaan na ninety ten principle. What is the ninety ten principle? ninety ten sa mga tumutulong, ten sa ano, sa tutulungan. Baka po kaya. Ngayon, sir, may nagtanong sa akin isang araw, pwede ko po bang italian yung ano, yung malapit sa sugat? Anything po na malapit sa sugat ay pwede niyong talian. Pero, tourniquet po ang tawag namin doon. Hindi mo namin hinahayaan yon without the permissions ng tao or needed talaga. Right? Kasi unang-una may oras po yun. Okay? Kapag po humigit sa isang oras, ah, one and a half to two hours po ang tinorniquet nyo, yung pong kamay niya, yung affected parties niya, ay maaari na pong putulin. Kasi bakit? Magkakaroon siya ng tinatawag na dead veins. Yung mga ugat na possibility sa mga daliri niya, sa kamay niya, o anything. Nagkakaintindihan? Ang tinotorniquet lang po ay yung nasa kamay, mula sa, ano, mula sa balikat, pababa, mula sa bewang, pababa.
Ba- balik.
Kapag pa may sugat po sa ulo ang kasama niyo, huwag niyo pong itorniquet saan? Sa leeg.
<laughs> Baka mabigte.
Alam niyo na, alam niyo na, di ba? Okay? Please, no, we are here to learn, No, nandito tayo para matuto at nandito tayo para tulungan ang bawat isa. Hindi mangyayari ang pagkakasugat, hindi mangyayari ang pag-aaksidente kung araw-araw sinasabihan natin yung kasama natin, baka nakakalimot po siya sa safety sa sarili niya. Yan po yung tinatawag nating unsafe act. Nagkakaintindihan? In the basic